Nagdidilig na naman ng halaman si Mother. Hmm. Suok-suokan na ginadiligan pa. Hmm? Yung mga junakis ko dyan pa. Hindi to, kagabunyag si Lola mo. Oh. King ng mga tanim. Tanim ni Nanay. Dinidiligan niya. Hmm, yun. Hmm. Parang shower lang. Hmm. Dilig time na naman si Nanay. Nagtitigang na ang mga ano, tigang na ang lupa. Ang mga tanim ay ang iba namatay na. Wala kasing hindi na umuulan. Yung umuulap na, makapal na minsan ang ulap, pero wala namang ulan. Minsan pumapatak ang ulan, yung ano lang, yung taliti yung tawag sa amin. Yung konti lang, di, di naman basa ang lupa. Okay, ganda na side dito ay puro yellow. Yung tanim. Hmm, tanim ni Nanay. Ayan. Mga croutons. Croutons. Sa gilid. Yan ang super laki namin na bird of paradise yan, oh. Super laki niyan. Dito si Mother nagdidilig. Nag-start siya dito, oh. Oh.
Mm, sige ang T V, oh.
Ha? Bird of paradise, oh. Ang laki-laki. Wow.
Wala na ang ano, kaon sa uod. Hmm? May kwan siya, oh. May bao-bao. Hmm, may kumakain niya ng ano.
Ulod. Aba, oh, may ulod naman, oh.
Din.
May mga ulod naman siya.
May uod naman. Kinakain ito ng uod, oh. Maganda ito, yellow-yellow. Nagkaganito lang siya dahil sa uod. Tanon daw ang ulod ya? Hindi sa akon di. Nami na guro sa ano? Hmm? Nanay. Makakapal ang mga tanim nanay dito. Oh. Ayan, oh. Mostly mga croutons ang kanyang mga tanim. Kasi ito. Dati may bird of paradise ito. Kinakat ni nanay. Nag-ano kasi. Nagsilapara na sila. Ayan, oh, may bulaklak dyan, oh. Hmm. Ayan, ganyan magdilig si mother. Ganyan magdilig si mother. Nag-ano talaga sa ugat. Hmm. Makulimlim ang kalangitan pero hindi naman umuulan. Ilang ano na, hindi umuulan, tigang na tigang na ang lupa. Yung mga pan, ang yung mga tanim, yung iba nag ano na, namamatay dahil sa wala nang ulan.
Hindi na ta?
Dilig na naman si mother. Dito naman na side.
Oo. Super tigang na ang lupa. Kung hindi mo madidiligan na yan, oh, natuyo na. Oh, tuyo na ang, ang halaman. Ang tatanim niya. Oh. Diyan, dito naman na side si mother. Si nanay nag, ano, nagdidilig. Mm-hmm. Mm. Habang doon ng mga bata ay naglalaro ng bola. Volleyball. Yung, yung lola naman, ang lola ay nagdidilig ng halaman. Dito sa kanyang garden, Nanay's garden. Nanay Liti's garden. <coughs> Sabi oh, dry na oh. Ano na, pat-, patay na yung naka, ano, ang kabkab, tawag ko yung kabkab dyan, oh, yung ano, sa init, grabe. Today is, ano, grabe ang init. Hmm. Ayan, oh. Ang ganda ng panahon today. Kaso lang super init naman. Yan, last time pagdilig niya, makulimlim yun, maulap ngayon. Continuation na ano lang ng alternate days lang ang kanyang pag ano. Last time nagdilig siya dito. Dito na side. Ayan. Ngayon, dito naman na side. Ang ilan-ilan na lang mga tanim nanay dito na side. Oh, matay na yung iba. And may mulberry tayo dito. Ayan. Buti na lang mataba yung mulberry. Kaso kinakain din ng bunga ng ano, ng ibon. Ilan na lang yan, oh. Nag-yellow na. Yellow ng tanim ni nanay. Grabe. Grabe ang lupa dito. Nagtitigang na talaga sa init po. Hindi kasi umuulan sa ibang lugar. Grabe na ang baha dito sa amin eh. Walang, wala malang ulan. May ulan pero pakunti-kunti. Parang hindi naman mabasa yung, mabasa lang ng konti yung lupa. Tapos, na grabe init naman. At tulad nitong bayabas, oh. Mm, super dry na siya. Parang mamatay na rin, oh. Lanta na ang kanyang dahon. Ay, lanta ang mga dahon. Hmm? Ito, ito, oh. Oh. Sa, sa init. Minsan hindi naman. Ayan, buti na lang nag-green pa dito. Minsan hindi naman masyado mainit. Kaso yung parang ang temperatura Ma, naka, ano, ang hangin, ang simoy ng hangin, kakaiba, parang malamig na mainit. Ay, hindi namin alam. Yun nga ang mga aso at mga, ang mga aso nag, nagkaroon ng sakit, yung mga tao, yung kami minsan inuubo, sinisipon, yung mga tanim, nagda-dry ang lupa, ayan oh, crack na, crack yung lupa. Hmm. Ganda ng palm tree nito. Ito pa. Yan na side si nanay ng linyag. Dilig-dilig time. Mm. Mm. Yan dito na side, magdidilig pa si nanay. Doon pa siya nag nauna doon sa dulo hanggang papunta dito, papunta dito mamaya. Ganyan si nanay namin ang sipag. Kahit ano-ano na lang ginagawa sa ano, sa loob at labas ng bahay. Lahat nito kasi eh, sa kanya, tinanim niya lahat itong mga croutons, yan, doon pa oh. Mga tanim yan. Kanyang mga tanim yan. Ouch. Yan, sa kanya din to. Oh. Ang ganda nito. Mahilig si nanay magtanim-tanim. Ako gusto ko yung, nakahiligan ko yung ano, gulay ang itanim instead of bulaklak. Kay nanay is lahat. Mapabulaklak man, croutons, mga pananim, mga kahoy, yung mga gulay, prutas, yun ang tinatanim nanay. Ayun sa o. Ayan. Grabe naman ang init, ang tirik ng init today. Yan, oh. Ang ganda ng panahon. Super init at mahangin kaya, kaya, oh, grabe minsan ng hangin. Nag, ano, nadala ng hangin yan. Tumitig, tumitigang ang lupa. Yan. Hmm. Gabi na, natapos na na yung himos. Himos-himos na ang hose.
Hmm. Gabi na natapos, oh. Butas pa na.